Hi guys! It's me, Chloe, your madam! So itong video nga po pala ay kuha kahapon. Nagsimba nga po kami dyan ni Mama. At pagka-uwi po namin ay nagyaya naman po sa amin si Papa na sumama sa birthdayhan. Naimbitahan nga po kami ng kanyang katrabaho. So sumama naman po tayo kasi syempre may kainan po. Kaya go na tayo. Yang matandang nakapula nga po ang nagdiwang ng kaarawan. Siya po ay seventy years old na. So todo pa picture nga po tayo dyan kay Mama kasi may lechon sa likod. Ay, yummy yummy lechon. So marami nga po silang handa dyan, iba-ibang putahe. So syempre po, picture-picture muna ang nagdiwang dyan bago kami nagsalo-salo. Napakasarap nga po ng mga handa nila dyan, lalo na po yung adobo na gustuhan po ni Mama. So dahil po busog pa po ako ng mga time na yan, kaya tikim-tikim lang po ako. So ayan po, mga katrabaho nga po pala yun ni Papa. Salamat nga po pala tatay sa pag-imbita sa amin. Nabusog po kami. Hindi nga po pala namin kasama dyan si Kuya, kaya inuwian na lang po namin ng pagkain. Hindi po talaga mahilig si Kuya sumama sa mga ganyan. So ayan po, pagkatapos po namin kumain ni nila Mama at Papa ay kita nyo naman po si Papa ay abalang-abala mamimtas ng aratilis. Pinatikim nga po pala sa akin yan ni Papa, pero di ko po siya bet kaya nilawa ko po kasi po maarte ako. <laughs> Matamis naman po siya pero di ko po siya gusto. Kinagabihan nga po ay abalang-abala ang mudra kasi kakatupi dyan sa aming cabinet. I mean ang laman ng aming cabinet. Alam niyo naman po si Mama, hindi po mapakali kapag makalat ang bahay. Gusto niya po ng maayos, ayaw niya po ng magulong damitan. Gusto niya po ng maayos at maaliwalas tignan. So ayan, kita niyo naman po ang ayos-ayos na. Hanggang dito na lang po muna. Paalam! Ingat po kayong lahat. God bless you all. Salamat po sa lahat na nanonood ng aking mini vlog. Support nyo rin po ang aking YouTube channel, Cloe Brielle's T V. Bye-bye!